Itong uh, Department of Justice ay inaantabayanan na rin ang uh, ilalabas na desisyon ng hukuman sa pagkansila ng pasaporte ni Attorney Harry Roque at ang uh, Kagawaran ng Katarungan ay nanindigan na posible nga na nakakuha ng higit sa isang pasaporte itong si uh, dating uh, Secretary Roque sa iligal na paraan. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Department of Justice. May ulat si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na kanila pang inaantabayanan o hinihintay ang ilalabas na desisyon ng korte hinggil sa kanselasyon ng pasaporte ni Attorney Harry Roque. Ito mismo ang ibinahagi ni Justice Assistant Secretary at spokesperson Mico Clavano kung saan kinumpirma nitong wala pang hatol ang korte sa inihain nilang mosyon kamakailan. Aniyay, naghihintay sila sa ilalabas na court order na mag-uutos sa Department of Foreign Affairs para maipakansela ang pasaporteng hawak ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Kaya't sa pakikipanayam pa ng Bombo Radyo Philippines sa naturang tagapagsalita ng Department of Justice ay kanyang ipinaliwanag ang mga pagdadaan ng proseso ng pagkansela sa pasaporte ng isang individual. Kanyang ibinahagi na trabaho umano ng kagawaran na maghain ng mosyon sa korte upang mapawalang bisa ang passport ng mga akusadong nasasangkot o may mga kasong kriminal.
Wala pa namang update, no? Wala pa namang update that will have to come from the court. Waiting lang ho tayo sa court yan. Um, the court, if ever it comes out with an order, um, ano na yan? It will order the D F A to cancel its passport. Yun, yun po yung proseso. Ang D O J, through the prosecutors, will file the necessary motion in court to cancel the passport of somebody who has been charged for a criminal offense in court. The court will decide whether that is proper or not. And if it is proper, the court will now order the D F A to cancel the passport of that individual. So yun po yung hinihintay natin, yung order ng court kung saan either ika-cancel niya or i-deny niya yung motion.
Samantala, kaugnay pa sa isyu ng pasaporteng hawak umano ng abogadong si Harry Roque, naninindigan pa rin ang Department of Justice na posibleng hindi lamang iisa ang pasaporte ng dating presidential spokesperson. Ayon kasi kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano na ito'y hindi malayong mangyari lalo pat naniniwala sila na kung hindi lamang iisa ang valid passport ni Roque, malaki ang posibilidad ng iba pa'y illegal niyang nakuha. Kaya't giit nila na walang inconsistency sa pagitan ng mga naunang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Department of Foreign Affairs hinggil sa issue ng mga pasaporteng hawak umano ng dating tagapagsalita ni former President Rodrigo Roa Duterte.
Hindi naman po yan inconsistent sa mga sinasabi natin dahil pag meron siyang ibang passport pa at presumably dalawang valid passport, ibig sabihin hindi pa nag-expire yung dalawa, edi fraudulently procured po yung passport na yon. Kaya hindi naman inconsistent ang sinabi ng D F A sa sinasabi ni Secretary Remulla dahil posibleng-posible po na nakakuha siya ng isang fraudulent passport.
So, kung isa lang ang valid passport na in-issue sa D F A sa kanya at meron pa siyang dalawang passport, ibig ko sabihin, fraudulent ang pag-procure niya dun sa isa pang passport niya.
Maalala na naghain ng mosyon ng Department of Justice sa korte upang maipakansela ang pasaporteng inisyu at hawak ni Attorney Harry Roque kamakailan, kung saan konektado ito sa mga kasong kriminal na kinakaharap ng naturang abogado dahil sa pagiging sangkot umano sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations sa Porac, Pampanga. Mula sa Department of Justice, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!